sa katungkulan ni San Pedro o Saint Peter. Okay. Alam niyo mga kapatid at mga magulang, tayo lang mga Katoliko ang sumusunod sa tungkulin na ito. Itong office o tungkulin ni San Pedro. Dahil malinaw kasi sa Biblia na ang katungkulan o sa Ingles pa office na siyang talagang itinayo 16, 18 hanggang 19 na nang ina-announce ng Panginoong Jesucristo sa pagtatag niya sa kanyang kaharian o iglesia, malinaw naman na si Pedro ang kanyang ginawang representative na palagi na natin itong inuulit-ulit, no? Inuulit-ulit dahil hanggang ngayon ang dami pa rin hindi nakakaalam o yung nakakaalaman eh hindi nakakaunawa kung bakit ganito. Di ba? Kung tingnan natin ang ibang mga samahan, yung mga leader nila, mga founders nila, eh wala namang basihan sa Biblia kung ito ba ay tatag ng Panginoong Jesucristo. Halimbawa, ang tungkulin ni kapatid na Felix Manalo. Eh wala pong pinahiwatig sa Biblia na nagsasabing ito ang itinatag ng Panginoong Jesucristo na siyang dapat nating pag-iisahan, mga kapatid at mga magulang. No, sa Mateo 16:18 hanggang 19, sa lahat ng mga apostol, si Pedro ang pinahiwatig niyang mamahala kung siya ay wala na dito sa lupa. Nang sinabi ni Kristo kay Pedro, "Pedro, sa ibabaw ng batong ito, tatagin ko ang aking iglesia o kaharian, no? Itatayo ko ang aking kaharian na ang kadiliman ay hindi makakapanaig sa iglesia na ito." Ibig sabihin, matitibay. At ito ang dapat nating huwag kakalimutan. Sinabi niya kay Pedro, "Pedro, ibibigay ko sa inyo ang mga susi ng kaharian ng langit, at anuman ang ipagbawal at ipahintulot mo dito sa lupa, ipagbawal at ipahintulot din ito ng langit."
Malinaw na sa lahat ng mga apostol, si Pedro ang pinagkakatiwalaan niya ng susi na ang ibig sabihin, siya ang mamumuno, no, kapag wala ang personal presence ng Panginoong Jesucristo. Oh? Tandaan ninyo ang sinabi ng Panginoon, anuman ang ipagbawal mo at ipahintulot, ipagbawal at ipahintulot din ito ng langit. Binding and loosing authority na actually kapangyarihan o authority ito ng Diyos na kanyang ipinagkatiwala sa taong ginawa niyang leader o pangulo, mga kapatid at mga magulang. Ang linaw, no, na si Pedro. At kung itanong natin, eh wala naman. Wala naman si Pedro dahil matagal nang patay. Okay. Huwag nating kakalimutan na ang isang tungkulin kung mabakante ay may papalit nito o may hahalili. Kung babasahin natin ang Gawa 1:20 na kung ang office o katungkulan mababakante, eh may papalit nito. Now, sino ba ang sumunod sa tungkuling ito? Eh, Roman Catholic Church lang, mga kapatid at mga magulang, dahil yung ibang mga samahan o relihiyon, iba-iba ang pinili nilang leader o founder na siyang sinasamahan nila at pinagkatiwalaan, sinusunod nila ang pamamahala na sa Biblia malinaw na ang tungkulin ni Pedro ang itinatag ng Panginoong Jesucristo na siyang dapat nating pagkakaisahan. Di ba, mga kapatid at mga magulang? Parang timing din ito. Related din ito sa ating yung funeral rites kahapon, no, ng ating mahal na Santo Papa, no? Dahil ang office niya ang ating tinalakay ngayon. Okay. Dahil ito kasi ang Yahweh sa pagkakaisa. Ibig sabihin, may sistema talagang tinuro o pinahiwatig ang Panginoong Jesucristo na siyang dapat nating susundin na kapag hindi natin masunod, ito ang dahilan kung bakit watak-watak tayo sa pananampalataya, hindi tayo nagkakaisa. Di ba, mga kapatid at mga magulang? Okay. Now, halimbawa, no? Yung tungkulin ni Felix Manalo na sinusunod ng kanyang anak na si Iranio at pagkamatay naman niya, ang kanyang anak na si Eduardo ang pumalit.
Ang tungkuling iyan ang sinusunod ng mga kapatid nating nagpakilalang Iglesia ni Cristo. Pero hindi ang katungkulan na iyan ang tinatag ng Panginoong Jesucristo. Dahil sa Biblia, ang linaw, ang tungkulin ni Pedro ang itinatag ng Panginoong Jesucristo na siyang dapat nating papaniwalaan at pagkakaisahan. So, kung sabihin nila, kami ang tama dahil nagkakaisa kami. Yes, nagkakaisa nga kayo, pero yung tungkulin ni Felix Manalo ang inyong pinagkakaisahan na hindi naman ito ang itinatag ng Panginoong Jesucristo. Dahil sa Biblia, ang linaw, ang tungkulin ni Pedro ang itinatag ng Panginoong Jesucristo na siyang dapat nating pagkakaisahan. At dahil hindi nag-iisa si Pedro sa pamamahala ng iglesia dahil may kasama siyang mga apostol, kaya nga matawag natin itong Peter and all the apostles, at alamin natin sa history kung aling samahan ang sumusunod sa tungkuling o mga tungkuling ito. Sa napag-alaman natin, ang nakasunod sa authority ni Pedro ay yung mga popes natin, di ba, mga kapatid at mga magulang? At yung ibang mga apostol naman, ang nakasunod sa tungkulin nila ay yung mga bishops natin. Malinaw ito sa church history. Pero yung iba naman magtatanong, kung totoong iglesia ang Roman Catholic Church, bakit may mga aral itong hindi nakabase sa Biblia? Wala daw sa Biblia. Pero sa totoo lang, hindi lang nila nauunawaan ang mga aral nito at yung iba naman, dahil hindi naman sinabi sa Biblia na ang lahat na katotohanan ay nasulat nito. So tama kung sabihin nilang hindi ang lahat na pinaniniwalaan ng Katoliko nasa Biblia mababasa, dahil hindi naman tinuro sa Biblia na ang lahat mababasa sa loob ng Biblia. Halimbawa, kung itanong ninyo kung kailan itinayo ng Panginoong Jesucristo ang kanyang iglesia, oh, mababasa ba ito sa Biblia? Hindi. Dahil hindi naman na-record sa Biblia kung kailan, anong petsa. At sasabihin ba natin dahil hindi nasulat ito sa Biblia, unawain ng hindi totoong may petsa o may araw ng kaarawan o may anniversary ito? Meron itong anniversary, hindi lang nasulat ang petsa sa loob ng Biblia. Yung kamatayan ni Apostol Juan, hindi na mababasa sa Biblia. Unawain bang hindi totoong namatay si Apostol Juan dahil hindi ito mababasa sa Biblia?
Kahit na sa mga history natin sa mundo, yung life of Dr. Jose Rizal, no? Yung buhay ni Dr. Jose Rizal, totoo ito, pero hindi ito nasulat sa Biblia. Di ba? At hindi naman aral ni Kristo na ang lahat kailangang babasahin sa Biblia. Ano ang sinabi ni Kristo sa Biblia na nagpapahiwatig na kahit na hindi mabasa sa Biblia, kung ito ay totoo, dapat ating papaniwalaan? Halimbawa, ang mismong authority ng Iglesia, kung ating babasahin ang Mateo 18:18, nang sinabi ni Kristo sa Iglesia na sinimula niya, anuman ang ipagbawal at ipahintulot ninyo, ipagbawal at ipahintulot din ito sa langit. So, ibig sabihin, ang totoong iglesia, may kapangyarihan ito sa pagbabawal at pagpapahintulot. Ibig sabihin, kahit na hindi mababasa sa Biblia, kung ito'y pasya ng tunay na iglesia, aprobado ito ng langit. Kaya nga, sinabi natin na kung ano ang pagpasyahan ng tunay na iglesia, eh, maging batas ito ng Diyos. <laughs> Bakit, no? Ito ang may nakausap kasi ako sa Facebook, sinabi ko sa kanya, kapag ang utos ng tao o batas ng Diyos, ina-approve ito ng Diyos, maging batas o utos na ito ng Diyos. Iisipin ninyo, pag-isipan ninyo ng maayos o mabuti, mga kapatid, kung bakit nasabi ko ito. Ito ang conclusion ko. Dahil halimbawa, ibang talata naman ng Biblia, ang Lucas 10:16. Ano ang sabi ni Kristo sa kaniyang iglesia? Ang sabi niya, ang nakikinig sa inyo, nakikinig din sa akin. Ang nakikinig sa akin, nakikinig din sa inyo. So ibig sabihin, kung nakinig tayo sa pasya o turo ng iglesia, eh para na rin si Kristo ang ating pinakikinggan. Dahil, ano ang sabi ni Kristo? Ang nakikinig sa inyo, aking iglesia, ay nakikinig sa akin. Ang hindi nakikinig sa inyo ay hindi din nakikinig sa akin. So ibig sabihin, kung ano man ang pagpasyahan officially ng tunay na iglesia, eh, maging utos ito ng Diyos. Mga kapatid at mga magulang, ang linaw nito, anuman ang ipagbawal at ipapahintulot ninyo, ipagbawal at ipapahintulot din ito sa langit. Ano ang halimbawa nito na Pinagpasyahan ng mga obispong Katoliko at sinusunod naman ng mga Katoliko, at hindi lang mga Katoliko ang sumusunod, kundi maging ang mga hindi Katoliko sumusunod din. Ano ang halimbawa? Itong Bible canon. Itong pagpasya kung ilan ang bilang sa mga aklat ng Bagong Tipan o New Testament. Ito, sa history kasi, mga obispong Katoliko ang nagpasya nito. Dahil sa panahon ng mga apostol, hindi pa sila nagpasya kung alin ang bilang sa mga aklat ng Bagong Tipan ang isama. Di ba? Dahil sa panahon ng mga apostol, ang kanilang scripture ay Old Testament pa lang. Yung kino-quote nila, Old Testament pa lang, dahil yung New Testament, sinimulan pa lang isulat at hindi pa nasulat agad lahat. Dahil halimbawa, ang Book of Revelation, ito ang huling nasulat, no? Sa New Testament natin, at hindi pa pinagpasyahan kung alin ang sa mga nasulat nila ang isama sa New Testament, mga kapatid at mga magulang. Okay. So, bakit sinusunod natin ang New Testament na ang official na bilang ay 27 books lang, na hindi naman ito sinabi ng mga apostol sa kanilang panahon? Dahil sa kanilang panahon, isang council lang ang nagawa nila, yung Council of Jerusalem. At sa council na iyon, hindi pa nila pinagpasyahan. Hindi pa nila pinagpasyahan kung alin sa mga sulat Kristiyano ang isama sa New Testament na maging 27 books. Mababasa ba sa loob ng Biblia na sinabi ni Apostol Pablo, Apostol Juan, at sino pang apostol, sinabi ba nila na 27 books lang ang ating opisyal na bilang sa mga aklat ng Bagong Tipan? Hindi, dahil sa kanilang panahon, hindi pa nila napasyahan ito. Sino ba, batay sa history, ang nagpasya o nagsasabi o nagdeklara na ang ating Bagong Tipan, itong 27 books lang ang official? Sino ang nagsabi? Walang ibang referensya ang ating makukunan ng ebidensya ito, mga kapatid at mga. Sa pamamagitan ng mga obispo, ang sinusunod din ng mga Protestante, mga kapatid at mga magulang, na hindi naman sinabi o hindi naman isinugo ito ng mga apostol sa kanilang panahon. Dahil sa kanilang panahon, hindi pa nila na-compile ang New Testament. Paano ba i-compile nila ang New Testament na hindi pa lahat nasulat <laughs> din ng ibang sulat. Yung Council of Jerusalem sa ating napag-alaman, hindi pa nasulat ang Book of Revelation. Di ba? Wala pang Book of Revelation na reference nila. Dahil hindi pa nasulat ang Book of Revelation sa Council of Jerusalem. Mga kapatid at mga magulang. Di ba? So, yan. May ebidensya o patunay tayo na kung walang authority ang mga obispong Katoliko, bakit pinaniniwalaan ng mga Protestante o hindi mga Katoliko ang New Testament compilation? Na sa panahon ng mga apostol, hindi pa nagawa nila ang pag-compile sa New Testament. Mga kapatid at mga magulang. Hindi pa nila napasyahan na 27 books lang ito. At yung iba wag nang isama. Di ba mga kapatid at mga magulang? So, yun. Okay. So, kung bakit hindi lahat mababasa sa Biblia, lahat ng pinaniniwalaan ng Katoliko, dahil yun naman talaga ang totoo. Na hindi ang lahat na totoo na sulat sa Biblia. Eh nga, sa mga gawa nga ng Panginoong Hesukristo, sabi ni Juan, hindi nasulat sa Biblia. Pinahiwatig niya sa Juan 21:25 na kung isulat pa daw lahat, eh sabi niya, eh hindi makasya sa buong daigdig. Kung sulatin pa ang lahat, eh of course, hyperbole naman ang pagkasabi nito dahil ang laki ng mundo, hindi magkasya. <laughs> Ang ibig lang sabihin ni Juan na talagang ang dami bang hindi nasulat na totoo din, mga kapatid at mga magulang. Halimbawa, itong mga dogmas natin ni Virgin Mary. Bakit hindi pa ito na-declared sa panahon ng mga apostol? Dahil sa kanilang panahon, eh hindi pa sila nagsasabi, no, sa buong pagkatao ni Mary. Dahil ang karunungan nga kasi, ang wisdom o kaalaman, ilalago ito, hindi ito automatically na nandyan na, nandyan na lahat. <laughs> Okay. Dahil according o batay sa Daniel 12:4, ang kaalaman ilalago. Ibig sabihin, gradually mag-improve ito.
Kahit na ikaw, no? Hindi naman siguro masabi mo na kapag bata ka pa, eh alam na niyo lahat ang lahat na kaalaman. Eh, dahil sa siyensya kasi, ang kaalaman mo ay lalago ito. Madagdagan ito ng madagdagan kapag pataas ng pataas ang iyong edad. Dahil yun naman talaga ang siyensya, ang science ng learning. No? Di ba? Yun. Sa panahon ng mga apostol, huwag niyong isipin na lahat ng katotohanan nasabi nila lahat litra por litra sa Biblia. Ang sinabi ni Kristo sa kanila, yung lahat ng itinuturo niya, ituturo. Pero hindi sinabi ang lahat na sulat. At hindi sinabi ng Panginoong Kristo na anuman ang pagpasyahan ng tunay na iglesia na hindi na nasulat, iwag niyong paniwalaan. Dahil meron kasing mga kapatid o mga hindi Katoliko na hindi sila nakiisa sa mga pista ng Katoliko. Halimbawa, yung maraming mga pista natin ng mga santo dahil hindi daw ito inutos ng mga apostol. Yes, dahil sa panahon ng mga apostol, hindi pa nila nagawa ito. Pero hindi ibig sabihin na hindi mag-approve ang Panginoon sa ina-approve ng mga successor o mga kahalili ng mga apostol na ito ang mga obispo batay sa history, mga kapatid at mga magulang. Dahil ang authority ng mga apostol, mapasa ito sa mga successor nila, yung mga bishops. Dahil ang authority kasi, kung sino ang hahalili sa isang posisyon o katungkulan, eh masunod ito sa kung sino ang humalili.